Makulit P H, your pageant lover channel. Mag-subscribe ka na!
Ayon sa mga pageant enthusiasts at sa mga kumakalat na rumored news, marami ang umaasang ang magiging final gown ni Ahtisa Manalo para sa Miss Universe twenty twenty-five ay kulay yellow, katulad ng eleganteng gown na makikita sa larawan. Ang gown na ito ay kumikislap sa bawat galaw, may intricate beadwork na tila sumasayaw sa ilaw at nagpapakita ng kakaibang sophistication na tunay na Pilipina. Ang golden yellow tone ng gown ay hindi lamang sumisimbolo ng liwanag at pag-asa, kundi ito rin ay maituturing na representasyon ng araw sa watawat ng Pilipinas, isang sagisag ng kalayaan, kapayapaan at pagkakaisa. Kung mapapansin, ang hairstyle ni Ahtisa ay may golden hairpiece na parang sinag ng araw na mas pinagtibay pa ang simbolismo ng pagiging ilaw ng bansang kanyang nirerepresenta. Maraming netizens ang nagsasabi na kung ito nga ang magiging final gown niya sa coronation night, ay tila mabubuo na ang bandila ng Pilipinas sa entablado ng Miss Universe, isang makasaysayang moment para sa mga Pilipino. Dahil noong twenty fifteen, si Pia Wurtzbach ay nagsuot ng color blue gown nang siya ay koronahan bilang Miss Universe. Noong twenty eighteen naman, si Catriona Gray ay nagsuot ng color red gown at siya rin ay nagwagi ng korona. Kaya kung si Ahtisa Manalo ay magsusuot ng color yellow gown, makukumpleto na raw ang tatlong kulay ng watawat ng Pilipinas, blue, red, yellow, sa prestihiyosong Miss Universe stage. Samantala, mainit pa ring usapan sa social media ang tungkol sa magiging national costume ni Ahtisa. Maraming netizens ang nagre-request na sana raw ay inspired sa Sierra Madre Mountains, gaya ng conceptual photo na kumakalat online. Ayon sa kanila, ito ay hindi lamang visually stunning, kundi may malalim na kahulugan. Ang Sierra Madre ay itinuturing na protector ng bansa laban sa malalakas na bagyo, isang tunay na simbolo ng katatagan ng Pilipinas sa gitna ng mga pagsubok. Kaya kung ito nga ang magiging inspirasyon ng kanyang national costume, siguradong maraming Pilipino ang matutuwa dahil hindi lang ito basta kasuotan, kundi isang pahayag ng pasasalamat at pagmamahal sa kalikasan at sa bansa. Sa kabuuan, kung totoo man ang mga rumor na ito, isang dilaw na gown at isang Sierra Madre-inspired costume, tila handa na si Ahtisa Manalo na hindi lamang ipakita ang kanyang ganda, kundi iparinig ang kwento ng buong Pilipinas sa universe.